Ikaw ba ay iniwan na lang bigla ng taong mahal mo? At naging ex mo na ba siya ngayon? At sobrang lungkot mo dahil sa mahal na mahal mo pa rin siya at hindi mo katanggap-tanggap na hiwalay na kayong dalawa. Gusto mo ba na siya ay babalik sa'yo, iiyak at magmamakaawa? Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, ay paniguradong babalik ang ex mo sa'yo at magkabalikan at magmamahalan kayong dalawa habang buhay. Basta magtiwala lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At ito'y napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo. Basta gawin sa tama at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng pitong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng partner mo o ng ex mo nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng pula o puti na kandila. Kung anong mayroon ka, pula o puti, ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, sindihan mo lamang itong kandila at patakan mo ang kanyang pangalan at apelyido. Patakan niyo po lahat kahit ilang patak. Basta mapatakan niyo po ang kanyang pangalan at apelyido na nakasulat sa papel ng pitong beses. At habang pinapatakan niyo ang pangalan niya sa kandila ay sabay mo banggitin, ikaw ay babalik sa akin ngayon din. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. At pagkatapos mo na itong mapatakan lahat, ay pwede mo nang ihipan ang kandila at itago mo itong ritual. Pwede ito ilagay sa plastic at dalhin kahit saan ka man magpunta. At paniguradong babalik, iiyak at magmamakaawa sa iyo ang partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.